Andi Eigenmann, simula bumalik sa isla ay sinusubukang mamuhay ng may peace sa puso at maging masaya despite ng mga nangyari in the past. Mas minahal pa nga siya ni Philmar ngayon at kitang-kita naman sa kanyang kilos na inaalalayan niya ang mahal na si Andi. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Getting stronger together every day. Katunayan ay sinusunod nga ni Philmar ang mga gusto ni Andi. Gusto makapag-isa at mamasyal sa buong laot, kaya naman sinamahan ito ni Philmar. Nito ngang Mother's Day ay pinasaya ni Philmar ang puso ni Andi. Sinurpresa ni Philmar si Andi ng isang magandang bouquet of flowers straight from their garden. Sariling tanim ang mga bulaklak kaya naman extra special ito para kay Andi. Sabi nga ni Andi, "Papa and the kids pick out flowers for me today, all from our backyard. I didn't realize we already had so many." Dagdag pa niya, taking this as a testament to how dedicated we've been as gardeners, both literally and figuratively, as gardeners who care for and raise our children and our home.
Super thankful si Andi dahil meron siyang support system sa isla ng Siargao. Naiwan man ng kanyang nanay Jacqueline ay marami pa rin ang nagmamahal at nagpapalakas ng kanyang loob. Katunayan ay nagluto pa si Andi sa mismong Mother's Day ng paboritong lutuin ni Nanay Jacqueline tuwing umuwi ang kanyang mga anak sa Manila. Ngayon ay si Andi na ang nagmana ng recipe na iniwan ng kanyang nanay. Picadillo nga ang paborito ni Nanay Jacqueline na lutuin na minana rin niya sa kanyang nanay or great-grandmother ni Andi. Kaya naman ngayong Mother's Day ay busy-busy si Andi at may mga bantay pa nga na apat na aso sila iniiwan. Kahit nga busy si Andi sa mga gawaing bahay, sa pag-aalaga sa kanyang mga anak at syempre pagbibigay atensyon kay Philmar, ay hindi pa rin pinababayaan ang kanilang business at hands-on pa rin siyang nagtatrabaho dito. Katunayan ay nagsisilbi nga rin siyang cashier ng kanyang sariling tindahan at syempre minsan ay nagsiserve na rin ito lalong-lalo na pag marami ang kanilang mga parokyano. Hindi pa rin maiiwasan na kabi-kabila pa rin ang nagpapapicture sa kanya. At ito naman ay pinauunlakan pa rin ni Andi dahil bukas naman ang kanyang tindahan sa lahat ng mga parokyano nito or lahat ng mga gustong pumunta at bumili sa kanyang store. Ngayon nga ay naglaan si Andi ng panibagong oras para sa kanyang panibagong fitness goal. At syempre in-encourage nga siya ng kanyang partner na si Philmar para gawin ito para mas lalong maging healthy ang kanilang body and mind. At syempre hindi lamang siya dahil gumagawa din dito si Philmar at isa rin sa mga dedicated para sa workout.
Lagpot na lagi, coach.